Hello mga kalisen! Kumusta na po kayong lahat? Eto si Mama Cat Orangey. Ay, bakit mo tinanggal yung damit mo, Mama Cat Orangey? Ah, bakit mo tinanggal? Ayan, dinamitan natin sila mga kalisen kasi medyo giniginaw sila sa ngayon kasi nga sobrang maulan mga kalisen. Ayan, mag-ingat po tayong lahat. Pasensya na po kung ngayon lang pa kaming nakapag-update dahil sa kabisihan namin dito. Ayan yung ating mga fur babies na si Kiara. Ayan si Samba. Tsaka eto si Mama Cat Felisa. Ayan, dinamitan ko rin siya mga kalisen kagabi pa yan. Pero ito wala pa kasing kasyang mga damit ng ating mga team Tarukoy. Asaan si Max? Ay, umiinom ng tubig. Asaan si Max? Nasaan? Ha? Nasaan si Max? Max? Nasaan? Ah, nandito si Max. Nandito mga kalisen si Max. Ayan. Nandun siya kay Samba. Sila yung magkatabi palagi. Ayan, si Max, malaki na po siya yun, no? Kasing gwapo ni Samba. Ayan mga kalisen. So, alam nyo, ang dami-dami naming napapanood dito sa social media, mga nababaha po, ayan. Lumikas na po kayo habang maaga pa. At syempre, yung mga iba na mga responsibleng fur parent, ayan, dapat po wag natin pabayaan yung ating mga alaga. Ilikas na po natin sila, kasama rin sila sa paglilikas natin. Kasi may mga napapanood ako na grabe, pinabayaan lang yung mga alaga nila. Ayan, at sobra talaga akong naawa sa mga fur babies na iniiwan na lang basta-basta sa kanilang lugar. Ayan guys, sa abot po ng inyong makakaya, ayan, pakilikas rin po sila at wag natin pabayaan din sila kasi may buhay din po mga yan mga kalisen. At pasalamat kami dahil nandito kami ng ating mga fur babies. Ayan, at okay naman po sila, nasa mabuting kalagayan at nakakakain naman sila ng maayos dahil sa inyong mga tulong. Ito po yung ating mga fur babies. At yan si Orangey, medyo bumabait na rin po siya mga kalisen. Ayan, ay bakit mo inano yung oh? Ah, bakit mo inano ito? Yung ano mo, yung carpet mo na pinag-anuhan mo. Alam niyo mga kalisen, babaguhin ko ito dahil tuwing gabi gusto kong silang pagsama-samain na kasi nga ano naman na siya, magaling na po siya. So ngayon ang plano ko, tatanggalin ko ulit ito, pati ito. Ayan. At para dito yung kanilang space pa na isa na gagamitin ko kasi sarado kasi ito, ito sarado. Kaya babakuran ko dito, lagyan ko ng panel. Ay! O, tignan mo, oh, tinantrum ako. Ikaw talaga. Bakit ang sungit-sungit mo pa rin, Orangey? Nakita niyo mga kalisen, oh, natantrum ako.
Wag ah. Dinedemo ko lang yung gagawin ko, hindi naman kita anuhin. Ikaw talaga, maldita ka. Ba't ganon? Uy, ba't ganon? Ba't ganon? Tignan niyo, mga kalisen. Bakit ganon kasi? Ikaw, masungit. Ayan. So, ganyan siya, mga kalisen. At talagang hindi pwedeng pagsamahin ko dito kasi talagang ano, tatantrumin niya yung mga ito. Pati nga yung anak niya, tinatantrum na niya. Kaya wala talaga. Ikaw naman, Mama Cat Felisa. Kumusta ka dyan? Ni nag-iisip si Mama Cat Felisa. Mama Cat Felisa. Si Mama Cat Felisa, kahit gayong ganuhin mo, hindi kanya tatantrumin kasi mabait siya. Mabait si Mama Cat Felisa talaga. At saka, alam niyo, mga kalisen, nagpapadede siya. Pinapadede niya yung mga tarukoy tuwing gabi kasi doon sila sa taas. Ayan, doon sila sa taas magsama-sama kapag gabi. Pero ito, ayusin ko talaga ito para dito ko na rin ilagay yung mga tarukoy natin. At minsan pagsama-samahin ko rin dito para kanya-kanya pa rin silang privacy sa iisang cage. Ayan, mga kalisan. So, ayan lamang po yung update ng ating mga felisitas. Naway nasa mabuti kayong kalagayan lahat. At lagi tayong ano, alerto, makinig kung ano yung mga sinasabi ng ating mga tagapamahala sa inyong mga lugar para hindi po tayo magsisi sa bandang huli. Naway mag-ingat tayo palagi, mga kalisan, at huwag kalimutan magdasal. This is Inday YANNI, ang Reyna ng inyong mga tahanan. Bye-bye!